Tingnan nyo po siya, oh. Buong buo po siya, tsaka maganda yung pagkakahibla. Huwag muna po kayong bumili ng pyesa.
Ng
O sa iba, pabor sa amin yon.
Okay.
Dahil kikita po ako doon eh. Pero ayoko po nung ganon. Kasi hindi pa naman nasisira eh. Gusto ko, satisfied talaga yung customer. Baka mamaya ito naman pala masisira o kaya ito masisira.
Oo. Ray Canales from Masbate.
<laughs> Ayun.
Diskarteng Pinoy.
Ay, salamat po. 3 rollers po siya. Yung iba dalawa lang. Yan po ang pangkaraniwang hinahanap sa atin.
Oh.
Tapos ang kaibahan po sa atin, meron po tayong pyesa. Sa iba, pag nabili ninyo, tapos na transaction.
Oh, mahirap yung gano'n, sir.
Ayan, o, tingnan niyo po. Ayan yung sample. Ayan, o. Halimbawa, ayan po ang pangkaraniwang nasisira, although wala pang nasisira sa atin.
Saan to? Saan yung ano yan?
Ayan po, dun sa loob.
Ah, sa ilalim.
Yan yung plate, po. Diskarte lang po. Diskarte sa buhay na ang Pilipino kahit saan bansa mapunta, kahit yan ay walang pinag-aralan masyado na mataas, pero madiskarte tayo.
Oh.
Yun yung kaibahan natin.
Masira to eh, nakaano lang naman to.
Yung friction po kasi niyan eh, magkadikit po yung gulong ng gulong. Pero sir, wala pang nasisira. Kung ako magtatanong sa inyo, although okay lang, kita na yun eh, kasi bibili kayo. Huwag muna po kayong bumili ng pyesa.
Nang ah, hindi.
Pag nasira na lang, saka tayo bumili.
Oh, nagtatanong na ako dahil sabi mo nga, di ba? Pag nasira na, wala nang tapos ang transaction.
Oo, sa iba.
So kailangan ang ano to, may pesa tayo kasi yun yung ano ng Pilipino eh.
Ayan, opo.
Yung madiske, ano, may pesa, butingting, ano.
Oo. <laughs> Pero po sa atin ito, kasi hindi natin alam kung alin pa yung masisira dyan.
Oh.
Pero yan pangkaraniwan daw po yan, sabi ng supplier natin, kaya nagpo-produce sila ng mga ganito. Pero sa dami po niya na mga marami rin po silang alaga, araw-araw nilang ginagamit, walang bumibiling pyesa. Kaya doon po nararamdaman ko na talagang okay, wala pang nasisira eh. Kasi pag bumili sila nito, eto mabili, lima, bili sila ng bili, ibig sabihin, alam ko na na madaling masira yung pyesa po natin. Pero yan, kaya nga ina-advise ko po sa mga customer natin, huwag ka munang bumili. Yung iba po kasi gusto bumili agad lima nito.
Parang spare part.
Sa iba, pabor sa amin yon.
Okay.
Dahil kikita po ako doon eh. Pero ayoko po nung ganon. Kasi hindi pa naman nasisira eh. Gusto ko, satisfied talaga yung customer. Baka mamaya ito naman pala masisira o kaya ito masisira.
Oo. Basta ang assurance lang namin as a buyer, mayroon tayong pesa.
Pyesa. Ayan po. Meron po tayong pyesa. Ayan masasabi ko sa inyo. Ano-ano po ba yung mga alaga ninyong mga hayop, sir?
Rabbit, pabo, itik, manok, panabong, manok pangkain, crayfish.
Rabbit. <laughs> Pero alam niyo na po yung mga ingredients na ilalagay ninyo.
So far, pag mag-aaral pa kami.
Oh, ayan, ayan.
Yun.
Pangkaraniwan naman po dyan, ang nilalagay po eh mais, tapos molasses, tapos konting asin. Nilalagyan po yan ng konting asin.
Pismil ang ano namin.
O, yun. Pwede rin po. Tapos, ang kagandahan po niyan, ha, eto po, yung machine po natin, hindi na kinakailangan durugin pa yung mais. Di ba po yung mga butil ng mais? Ang iba, kinakailangan mo nang ipagiling mo muna.
Oh, pulverize.
I-pulverize. Ito hindi na.
Yun.
Pagka yung butil ng mais nilagay nyo po dyan, hahalo na po yan sa pellet. Ganyang kalakas yung machine natin. Tapos mamaya ipakikita ko po sa inyo, pagka hinawakan nyo po yung pellet, meron siyang konting init. Mainit-init ng konti yung pellet na nagagawa.
Adi, gano'n naman talaga pag ano kasi na ano siya eh.
Na pre-press.
May
Tapos yung ganda ng press po niya, yung ganda ng press niya. Kasi yan po, pinag-aralan po nila, hindi basta-basta gawa lang po sila ng machine na nabubuo yung pellet, pwede na, hindi. Yun po pala, kailangan din po yun para yung mga parasite, yung mga maliliit na microorganism na nakasasama sa mga hayop, pati po yun mamamatay. Pero yung nutrients, nananatiling nandun po sa mga pagkain. Okay, okay na po ba tayo?
Okay, maganda, oh, sige, maganda ang texture nung finished product.
Tetestingin na natin. Ayan, napakaganda po. Yun ang maipagmamalaki ko sa inyo.
Oh, sige.
Yung iba po kasi nakikita ko, alam nyo kasi yung dumaan sa quality control eh.
Oo.
Hindi siya mahaba, hindi siya maigsi, hindi durog-durog.
Hindi durog.
Oo, yung iba po kasi pagka lumabas, eh, parang nanggiling po ba ng karne? O kaya eh, parang, o yung iba napupulbos, yung iba naman parang lumalabas eh parang spaghetti.
Yung mga pulbos.
Pero ito mamaya makikita po natin.
Oh, kasi sa amin sir, yung crayfish, hinagis lang yung gano'n.
Mm.
Yung mga feeds. Eh pag ano, hindi na lubog yun pag parang pulbos.
Ah, <laughs> Pagka durog, wala nang makukuha.
Oo.
Okay, tingnan po natin ngayon.
Ah, sige.
Ang hinahanap nila, tatlo ang roller, tapos 4 horsepower, copper wire pa po siya.
Oo.
Sa iba, hindi copper wire, tapos 3 horsepower lang. Mas mahal pa po kaysa sa amin. Yung sa akin, 32,000 lang. Tsaka ako, sinasabi ko po talaga sa inyo yung presyo para makapag-canvas po kayo. Wala po ritong PM send o kaya check your inbox. Hindi, dito, diretsahan ko sinasabi sa mga kliyente at sa mga nanonood sa Facebook tsaka sa YouTube, yung presyuhan po natin. Hindi uso rito yung isesend ko na lang po sa inyo. O kaya ay check nyo po yung inbox nyo, may sagot po kami. Ang tanong kasi, magkano ba yan? Madalas tinatanong yon, PM send. Ginagawa nila PM send. Hindi, wala nang PM send. Sasabihin ko yung diretso sa inyo. Ang presyo po nito, 32,000. Ayan, mata sa mata, masasabi ko ang presyo niyan. Hindi ako nahihiya, hindi ako nag-aalangan. Kasi kahit mag-canvas po kayo eh, 4 horsepower, 100% copper wire, tapos quality talaga ang machine, 32,000 lang po yan. Testingin po natin, pakita ko po sa inyo. Tingnan nyo po siya oh. Buong buo po siya, tsaka maganda yung pagkakahibla. Ayan oh, tingnan nyo po yung ano niya. Kung medyo nahahabaan po kayo, Pwede namang pag yan ay pinakain nyo, nadudurog siyang gano'n. Pero same, ayan pa rin yung butel. Hindi siya nadurog as nalaga siya, kundi naputol.
Basta, oh, basta wala ang ganong pulbos. Oo.
Sa lahat po ng mga interesado, pwede po kayong mag-message sa ating pong Facebook page o kaya ay mag-comment sa ating pong YouTube channel. Pwede rin po kayong mag-text sa atin sa ating numero na naka-flash po dyan sa inyong screen. Pelletizer po natin, 32,000 lang po. Maraming salamat po, Kuya Ray. Thank you po, thank you po.
Thank you, thank you din po.